Hello, mag-hi ka nga.
Hello po.
Anong lugar to?
Hindi ko din.
<laughs>
Hindi ko din alam.
Walang alam sa lugar. Ayun yung model namin, no? Model of the year.
Ang pangit.
Oh, di ba? Ang pangit mo daw, Day.
Uy, talampakan lang kita.
Mga bibigatin ng kasama namin, no? Tiyaran kita. Takutin mo talaga.
Hindi naman ano naman. Hindi na lang tayo picture. Huwag na tayo bahay.
Kasi maano dito, no? Maliwalas, no? Oh, yan ang papunta doon sa sapang maliit. Gusto niyong kumain dyan.
May animals sila, ma? May animals sila.
Ay, may aso sila.
Hindi, ang ganda doon, papunta doon, no? Punta kayo doon.
May unggoy dito.
Oo, kapatid mo, Day. <laughs>
Si ate lang tanggap ko.
Oh, kahit saan saan kayo makakarating, ah. Diyan, ah, pa-picture kayo.
Picturean ko na kayo.
Mm-mm.
Yung swimming pool day pala dito. Tay, pwede dito maligo, tay?
Ah, later, may bayad yung ano, extra.
Pag mag, pag magmaligo dito? Magkano din?
one fifty.
Oh, H? Mm. Oh. Maganda naman pala dito. Ah, ito yung ano nila. Oh, ang ganda naman dito. Hi, guys. My wishing wheel.
Wish tayo, ma.
Hmm?
Wish.
Anong wish mo?
Ma, may pusa na ko. Amoy swimming pool. Ha? No pala.
Malaki pa pala yung mga ano dito. Meron pa pala dito.
Jelly, jelly, kubo. twenty-eight. Meron pa ginawa swimming pool.
Oh.
Sa swimming pool nila.
Meron doon. Meron ano sila dito. Kung gustong mag-firework. Mag...
Tara, tara na. Tara. Naglagay dito, ma. O, tignan mo.
Mm-mm.
Naganda na.
Hanggang dito lang. Last na ano nila.
Yan. May basurahan, ma, oh.
Ito yung gintong pakpak, guys.
Balik, balik. Ma,
Po naman yan.
Sige ya, thank you.
Apo, ma'am.
Ito yung...
ma, tara, doon muna tayo.
Ang ganda naman ng ano nila. New Pack, Gintong Pakpak Garden Resto. Hi guys, ito yung mga rooms nila dyan.
Dito sana ta, ma. Kapag ano, ma. Ano? Hi, guys! My last video vlog. Salamin, ma, oh.
Ayun dyan, baka may tao dyan. Halika dito.
Salamin. May kami dito, ma, oh.
Wow, mayroon pala dito eh. Ayan yung anuhan nila oh. Maganda naman pala.
Ano meron dito?
Upuan. Dito umupo. Sandali. Ayan guys, oh. Diyan pwede yan dyan mag-camping.
Guys.
Ayos ka maglakad. Yan, ayos ka maglakad.
Hi, guys! May bag ako at may dragon. Oh, dragon.
Bagong, bagong gala sa two thousand twenty-five.
Dito. Dito ako. Huh? Ah!
Tatlo lang po kayo, ma'am.
Oo, kung sakali.
Meron din po eh, yung mga kubo.
Ay, yung mga kubo.
Opo.
Magkano? Coffee shop. Going to coffee shop. two hundred eight step. Guys, guys, guys. Napunta kami ng two hundred eight step, guys. At may coffee daw doon. So, oh, may sapa. Pwede din kayo maligo <laughs> dyan.
Bilang. Game.
Oh, nagbilang na guys mga kasama ko ha.
<laughs> Si ano?
Nagbilang na. Huy, yan yan.
Ah, paano mapagod na lang naman ako?
Go!
Tulog tayo mamaya.
Ano yan mas yan yan?
Para tulog tayo mamaya pagdating.
Ano?
Hayaan mo.
Okay guys, umpisahan na namin. One step. Pagdating doon sa dulo guys, guys, may ano daw doon, may coffee.
Ta, bigat-bigat ng kugos.
Baba siya, baba.
Diyan ka lang, maiwan ka lang dyan.
Baba! <laughs> Yung anak ko guys, oh.
Maghintay sa amin. No.
Ayoko!
Ito, malaglag ito.
<laughs> Aray! Hoy, wag kang bibitaw nak ha. Oh guys.
Hawak!
At least may hawakan. O, diba? Guys, andoon na sila. Oh.
Ala, si Kobe.
Hinihingal na naman ako, guys. <laughs> Ngatog na naman yung tuhod ko, guys. Oh my God. <laughs> At least dito may hawakan.
Ang pagpira ako.
<laughs> Ito naman guys, paakyat pa doon guys. Hindi pa ata kami nakalahati nito. Na ano na kami? Nahagard na. First adventure in two thousand twenty-five. Aray. Oh, hi guys. Ayun pa guys. Doon pa papunta guys. Kaya ba to guys? Kaya ba itong umakyat doon? Kaya. Oh guys, malapit na katotohanan. Malapit na ako guys. Kapit lang. <laughs> Kapit lang. Malapit na. Andun na palang anak ko. Kapit lang guys. <laughs> Nak! <laughs> Finally guys! Tingnan niyo naman itsura ko guys. <laughs> Oh, haggard na haggard. Nakarating din dito.
Hindi ako pinapagka, pwede pa sulod.
Ayan guys, oh, sulit naman yung pagpunta dito. Ganda ng view.
Tatlong ano, akyat.
Ligo tayo. Ay, video pala siya, video.
Baka mamaya, joke lang natin ulit. Ito, lugi ko.
Uy, pwede palang motor oh.
Meron ba? Siguro may bayad.
Oh, sadyang talagang
Dito pala magandang view.
Ma, ditong daan, ma, oh.
ito guys.
Dito, hindi mo. Na ano, view mo.
Ma, ditong daan.
Sunod view mo.
Ma, ditong daan.
Ano?
Sana, sana.
Wow guys, kaway-kaway naman kayo dyan. Napagod ba kayo? Hindi.
Hindi nakakaway, pagod.
Pagod kami.
<laughs> Hindi naman halata eh.
Mamaya pag ano, okay na, hindi masyado.
O, sige. Haha.
Huwag baka himatayin ka eh.
Walang pahinga daw.
Agay, usa ko ikaw?
Wow!
Dapat walang pahinga daw.
Wow, ang ganda ng view talaga. Sulit naman din ang pagpunta nyo dito guys. Kasi makita nyo yung...
Hindi, sunod, sunod, sunod D F mo. No. Ayan.
Wow, sulit naman yung view guys. Mapapawaw ka talaga sa view.
Ayan. Ayan na.
Ang ganda ng view, guys. Dito kami sa, sa taas na to, guys.
Bay, tinita patay.
Kubo, kubo.
Ate tamag. Five, five.
Mamaya, magduyan-duyan tayo doon.
Baduy, mas maganda sa kanina.
So, <laughs>
Ano ga? May tanawon ka?
oo nga nakatanaw.
Hmm?
Kaya nga nakatanaw. Psst, astig, oh. Esa. Ay, ay, ay.
Ga, bante, maakra pa ng duwa.
<laughs> Buisit ka. Nagulat din ako sa'yo, oy. Kala ko totoo.
Maakra pa na.
Hoy! Hoy! Mag-ingat kayo kasi mayo. Mag-ingat kayo. Huwag kayong maingay kasi nangangagat tong dalawa, oh.
Bante ga, latay ko na.
Yan, yan. Hawak ka kay Kuya Eric. Kasi kagatin ka niyan. <laughs> Nangangagat yan, yan, ayan.
Saan tayo? Dito?
Saan tayo daan?
Dito na, uwi na.
Wait lang, kumain na.
Oh, wow, ang ganda naman din dito talaga, oh.
Mas maganda ako, te.
Sa ano nito, oh.
Gusto may ano ma?
Ay, wag na.
Bahala yan ah.
<laughs> Wag na.
Pag na.
Sa may bahay natin. Bahay natin mo.
Hindi ako mapag-TikTok.
Bahay natin yun. Bahay natin yun.
Kaya nag-usap-usap lang di ka nagtitik.
Oh, wow, guys.
Sa baba na tayo.
Handa na naman yung panyo sa akyatan.
Sana, boss!
Handa na, sigurado. Okay guys, bye-bye guys. Hanggang dito na lang yung video namin sa Gintong Pakpak.